Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba pang mga rehiyon sa bansa, inaasahang susunod na ring makakatanggap ng dagdag sahod kasunod ng Metro Manila. Legislated wage hike naman, fi-nile ulit sa Senado at Kamara.
Dating Senador Francis Tolentino, binan ng China. Dating mambabatas, tinawag itong badge of honor. P N P I A S, aminadong walang sustansya ang kaso sa missing sabungero kung walang affidavit si alias Totoy. Mahigit thirty-four million pesos na halaga ng mga smuggled agricultural products nasabat sa Port of Manila. At dalawang low pressure area na binabantayan ngayon ng PAGASA, tuluyan bang magiging ganap na bagyo?
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong araw ng Martes, July one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, posible ring makatanggap ng wage increase sa mga susunod na buwan ang iba pang rehiyon. Ayon po yan sa National Wages and Productivity Commission. Ito nga ay matapos aprubahan ang fifty pesos na dagdag sahod sa Metro Manila. Sa panayam ng Brigada News of Manila kay N W P C Executive Director Maria Crisilda Sy., sinabi nitong inaasahang magsasagawa ng public consultation ang mga wage boards sa mga rehiyon ngayong Hulyo hanggang Agosto. Layon daw nitong makabuo ng patas na pasya na makatulong naman sa mga manggagawa nang hindi rin nalulugi ang mga negosyo batay sa takbo ng ekonomiya sa rehiyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ibinahagi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na ihahain niya muli ngayong twentieth Congress ang kanilang proposed one hundred peso wage hike para sa mga manggagawa. Ayon kay Estrada, bagamat wini-welcome niya ang pag-aproba ng N C R Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa dagdag na fifty pesos na arawang sahod sa mga manggagawa sa Metro Manila, ay hindi pa rin ito sapat. Samantala, muling inihain naman sa Kamara ni T U C P Party List Representative Raymond Democrito Mendoza ang panukalang batas para sa two hundred pesos na aumento sa arawang sahod ng mga manggagawa sa pagbubukas ng twentieth Congress.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpataw naman po ng sanksyon ng Chinese Foreign Ministry Affairs laban kay dating Senador Francis Tolentino, isang araw kasunod ng pagtatapos ng kanyang termino sa Senado. Sa isang pahayag, sinabi ng China na pinagbabawalan nang makapasok si Tolentino sa mainland China, sa Hong Kong at sa Macau. Anila ang ilang anti-China politicians daw sa Pilipinas na gumagawa ng mga malicious remarks na nakakaapekto sa China-Philippines relations. Sa isa namang pahayag, binigyan din ni Tolentino na itinuturing niya itong isang badge of honor at testimonya sa kanyang commitment na protektahan ang interes ng mga Pilipino. Kung maalala po mga kabrigada, si Tolentino ang naging chairperson ng Senate Committee on Philippine Maritime and Admiralty o Admiralty Zones. Siya rin ang author ng Philippine Maritime Zones Act o yung Republic Act one two zero six four at yung tinatawag na Archipelagic Sea Lanes Act na nagtatakda ng bounds ng ating maritime domain kabilang sa West Philippine Sea, pati na rin ang designated sea lanes kasama po yung Celebes Sea, Sibutu Sea at Balintang Channel.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa gitna ng patuloy na investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabungero, aminado ang Internal Affairs Service ng Philippine National Police na mahihirapan silang umusad sa administrative case kung sinumpa ang salaysay mula sa whistleblower na si alias Totoy. Narito ang ulat ni Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang sustansya. Ito ang pahayag ni Internal Affairs Service Inspector General Attorney Brigida Dulay kaugnay ng testimonya ni alias Totoy hinggil sa pagkawala ng ilang sabungero kung ito ay mananatiling walang pirma at panunumpa.
Uusad pero walang sustansya. Ibig sabihin, paano mo uh, ma, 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 mabibigay yung talagang ebidensya kung wala ka naman mga piraso, mga pieces of the puzzle, ika nga, doon sa pangyayari. Ano? At yun naman ang naging hadlang uh, doon sa issue ng missing sabungeros, ano? Sapagkat na uh, kulang talaga ng uh, mga corroborative evidence para maturo kung sino yung mga sangkot dito sa missing sabungeros case.
Ayon kay Dulay, kinakailangan ng isang sworn affidavit upang mapatibay ang anumang kaso laban sa mga sinasabing sangkot na pulis. Sa ngayon, wala pa raw sapat na dokumento na maaaring gamitin bilang ebidensyang administratibo. Matatanda ang pito ng pulis ang nadismiss ng I A S noong twenty twenty-three kaugnay ng pagdukot sa isabong master agent na si Ricardo Lasco. Ngunit ang bagong pagsisiwalat ni Totoy na tinatayang may dalawampung pulis sa sangkot ay maaaring magbukas muli ng mas malawak na investigasyon kung ito ay maisusumite sa tamang paraan.
So, walang whistleblower naman doon sa una. This was really uh, investigation Done by the Philippine National Police. Uh, nakita, C C T V, yung mga ganun. Ngayon lang, ano, uh, nagkaroon ng uh, masasabi natin whistleblower na maglalantad ng mga pangyayari talaga. So, importante ito. Actually, importante yung salaysay na ito. Inaabangan namin. Kailangan lang, dokumento lang. Kasi kahit naman magsalita ka, eh, kung wala, di mo naman sinumpaan.
Sa ngayon, nasa kamay na ng Department of Justice ang criminal aspect ng kaso. Una nang tiniyak ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na bukas ang P N P sa anumang ebidensyang ilalabas at susunod sila sa direktiba ng D O J at NAPOLCOM. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi umano matitigil na suporta mula sa pamahalaan ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para naman sa Philippine Air Force. Kasabay po yan ng pagdiriwang ng kanilang ikapitumputwalong anibersaryo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makakaasa raw ng patuloy at buong suporta mula sa administrasyon ang buong hanay ng Philippine Air Force. Ito ang ipinangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga airmen at airwomen ng P A F kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ikapitumputwalong anibersaryo ngayong araw. Sa kanyang talumpati, tiniyak ng Pangulo na gagawin ng pamahalaan ang lahat ng makakaya para maibigay sa Air Force ang mga pinakamagandang kagamitan, training at pasilidad para mapalakas din ang kanilang moral sa tungkulin at pagsisilbi sa bansa. Pinatunayan anya ng Air Force ang kanilang kagalingan at kakayahan sa pagprotekta sa mga Pilipino sa pamamagitan ng pagmomonitor sa Air Defense Zone at pagbabantay sa presensya ng mga dayuhang barko na malapit sa teritoryo ng bansa. Tumulong din anya ang hukbong himpapawid sa pagtunton sa mga rebelde, pag-aresto sa mga kriminal at pagharang sa mga tangkang smuggling ng mga produkto. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, maaasahan din ang Air Force sa panahon ng kalamidad sa loob man o labas ng bansa dahil sa maagap na pagresponde sa iba't ibang sakuna.
Ladies and gentlemen, I know that whenever the mission calls, the Philippine Air Force answers. Time and again, you put your life on the line for the sake of our people. Habang umaasa ang taong bayan sa inyo, kayo naman ay may maaasahan sa administrasyong ito. Bilang inyong Commander-in-Chief, titiyakin kong buo at tapat ang suporta at malasakit ko sa inyong lahat na Philippine Air Force.
Remember, we owe the Filipino people a swift and responsive Air Force. Today, in its seventy-eighth year, let us recommit to that. Thank you for keeping us safe. You do all your work in the sky so that all of us here on the ground may live in peace and security. Let our resolve be focused and unshaken as we serve the Philippines and fly ever higher together.
Samantala, kinilala rin ng punong ehekutibo ang mga natatanging opisyal, enlisted personnel at civilian human resource personnel ng Philippine Air Force.
As we celebrate yet another year of fine service, I sincerely congratulate this year's awardees for, our, for their outstanding performance. You truly deserve the recognition that we have given you today.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pag-exempt sa O F Ws na magbayad ng kontribusyon sa PhilHealth, inihain sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Leyte First District Representative Martin Romualdez na ma-exempt o malibre ang overseas Filipino workers sa pagbabayad ng premium contributions sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Batay sa House Bill number two na inihain ni Romualdez sa pagsisimula ng twentieth Congress, nais nitong amyendahan ang Republic Act one one two two three o ang Universal Healthcare Act. Nararapat niyang palakasin ang healthcare system ng bansa upang mapabilis at mapagbuti ang paghahanda sa public health emergency. Kapag naisabatas, babayaran ng gobyerno ang kalahati ng premium ng O F Ws habang ang natitirang kalahati ay sasagutin ng mga employer. Kasama rin sa mga probisyon na babawasan ang kontribusyon at ipagbabawal na ang paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Ang hindi magagalaw na bahagi ng premium subsidies para sa indirect contributors ay eksklusibong ilalaan para sa pagtataas ng mga benepisyo o pagpapababa sa premium subsidies. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mula naman po sa barya-bariyang pwedeng i-cash in deposit sa mga online gambling, isang senador naghain po ng panukalang batas na naglalayong itaas sa sampung libo ang minimum nito. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inihain ngayong araw ni Senator Win Gatchalian sa Senate Bills and Index Section ang mga priority bills niya para sa twentieth Congress, kung saan kabilang na nga rito ang pagtutulak na gawin na lang na tatlong taon ng kolehiyo, pagpapataw ng mas mabigat na tax sa vape at maging pagpapahigpit sa regulasyon na meron ng Pilipinas hinggil sa online gaming.
Marami kaming balita na pati bata ngayon ay nag-online gambling na ngayon, lalo na yung scatter. No? So hihigpitan namin ito. Salient points nito, pagbabawalan na gumamit ng GCash sa online gambling. Uh, tataasan yung age from eighteen to twenty-one. Tapos ang minimum bets is ten thousand. Ang top up is five thousand. So uh, hihigpitan natin ito. Of course, may mga regulation rin kaming linagay doon uh, para hindi lahat ng tao ay pwedeng pumasok sa online gambling.
Mababasa rin sa dokumentong ipinasa ni Gatchalian na patuloy na pagbabawalan ang mga government officials at maging employees sa paglalaro nito at maging ang miyembro ng Armed Forces of the Philippines. At kung magpumilit nga mga ito na maglaro ay posible silang kumaharap sa parusa o di kaya multa.
No? So ngayon, uh, naglagay rin kami ng penal provision. Pag hindi ginawa ng mga regulatory agencies trabaho nila, pwede silang uh, kasuhan at matanggal sa trabaho. Pwede rin silang makulong. So hinigpitan namin yung regulation ng online gambling.
Magkakaroon din ng regulasyon sa pagsasagawa ng mga advertisement nito at kabilang na nga rito ang hindi na sila maring makakuha ng mga celebrity endorsers. Maliban pa ron, bawal din ang anumang promosyon nito sa mga malalapit na eskwelahan, simbahan at maging government offices. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mahigit tatlumpu't apat na milyong pisong halaga ng smuggled agricultural goods mula sa China ang naipuslit sa bansa. Nasabat ito ng Bureau of Customs sa isang port sa Maynila. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Puno ng smuggled na sibuyas at frozen mackerel ang anim na container van na ito nang buksan ng mga kawani ng Bureau of Customs sa Department of Agriculture sa Port of Manila. Ang mga container van ay galing China na walang karampatang dokumento para maipasok sa bansa. Idineklara ang shipment bilang assorted food items gaya ng mantou, egg noodles at kimchi.
So these are misdeclared items, no? Mostly what the, ang ginagamit pong scheme ng mga smugglers, dinideclare nila to bilang mga items na under ng regulation ho ng F D A. Ginagawa ho nila, uh, maglalagay ng layer, no? Thinking that uh, Yung aming risk management system will just tag them for normal examination at di masisilip yung nasa likod.
Dalawa sa mga container van ay nakapangalan sa Latings Consumer Goods Trading habang apat naman sa Lexa Consumer Goods Trading. Sa ilalim ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, hindi dapat lumagpas ng sampung milyong piso ang halaga ng mga inaangkat na produktong pang-agrikultura tulad ng bawang at sibuyas. Pero ang nabistong shipment, mahigit tatlumpu't apat na milyong piso ang halaga. Dahil dito, pagmumultahin ng limang beses sa halaga ng smuggled na agricultural products at habang buhay na pagkakabilanggo ang mga sangkot.
Ang uh, consignees na to, no? And the ones responsible uh, for these companies na recorded sa amin will be the one that we will file cases.
Ayon sa D A, posibleng konektado ito sa iba pang nasabat nilang smuggled na sibuyas na ibinabagsak sa mga pamilihan.
China lahat. Kaya magre-risk assessment tayo sa mga galing sa China. Kung kailangan lahat, buksan lahat ng container galing China, gagawin natin yon para siguradong wala na makalusot.
Ngayon taon, umabot na sa labing walong kumpanya ang blacklisted sa D A dahil sa pagpupuslit ng mga produktong pang-agrikultura.
Meron kami pinapahold ng fifty-nine containers na nasa Subic ngayon. So malaki-laki yon.
Ayon naman sa Department of Health, lubhang delikado sakaling makonsumo ng tao ang mga smuggled na produkto.
Kailangan pag mag-i-import kayo ng produkto, ng food products, kailangan dadaan sa F D A. So karamihan nitong mga nakita nyo, they did not go through the regulation of food and drug.
Kumuha na ng sample ang Food and Drug Administration para isailalim sa test sa mga nasabat na produkto. Sakaling pumasa sa test at fit for consumption ang mga agricultural products, posibleng i-donate ang mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Weather Update.
Mga kabrigada, dalawang low pressure area o L P A ang minomonitor ngayon ng PAGASA. Ang unang L P A ay nasa loob po ng Philippine Area of Responsibility at huling namataan sa layong three hundred fifty kilometers silangan po ng Casiguran Aurora. Ayon sa PAGASA, mayroon itong bahagyang tsansang maging ganap na bagyo sa loob naman ng twenty-four oras. Ang isa pang sama ng panahon ay nasa labas naman ng P A R. Huling namataan ang ikalawang L P A sa layong two thousand seven hundred forty-five kilometers silangan ng Basco, Batanes. Sa pagtataya ng Weather Bureau, mayroon itong mataas na potensyal na maging isang tropical depression.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of